Okay, Kitty. Eto na yung bahay mo ngayon. Eto na yung kwarto mo. Sana temporary lang to.
Oh, eto pala yung bomber jacket ko. Kala ko nawawala eh. Oh, Kitty, ano to? Ba't ginawa mo beauty parlor dito? Kitty, anong ginagawa mo sa locker room namin ha? Boys, naamoy niyo yun? Hindi na amoy lalaki dito. Amoy pabango na ni Kitty.
Boys, sorry, close yung gym ngayon. Wala akong matitirahan. Pinalayas ako ng mga bunny sa bunny room.
Pinalayas? Kitty, ano nangyari? May away kayo ng mga bunnies? Aayusin ko ngayon.
Thomas, hindi sila ganun kasimple. Hindi mo naintindihan.
Okay, kung ganun, okay. Pero hindi matutulog yung girlfriend ko sa locker room ng mga boys.
Saan ako titira? Sa boys room. No, thank you.
Ah, Kitty, sorry sa lagay mo ngayon. Hindi ko alam ano nangyari sa'yo eh. So, nakaaway mo yung mga bunny girls? Grabe no, mas mahigpit sa atin yung mga bunny girls. Tingnan mo naman oh, pinalayas siya.
Boys, wag nga kayong makialam dito.
Kitty, pwede mong sabihin lahat sa akin. Aayusin ko lahat ng problema. Guys, mukhang kailangan na natin umalis. Tara. Oo nga pare. Sige Thomas, sunod ka na lang. Punta na kaming kwarto. Sige, good luck. So, pwede mo na bang sabihin sa akin?
Hindi, hindi pwede.
May sikreto ka ba sa akin ha?
Thomas, sikreto to. Hindi ko pwedeng sabihin kahit kanino.
Okay, kung matutulog yung girlfriend ko dito sa locker room, pati ako matutulog dito. Hindi kita iiwan, no?
Hindi, hindi mo kailangan matulog dito sa locker room kasama ako.
Ano bang problema mo ha?
Thomas, wala. Matutulog na ako. Pumunta ka na sa kwarto mo.
Okay, ikaw ang bahala. Gusto ko lang naman tumulong eh.
Hi, Diana! Tinitignan mo na naman yang si Kitty. Diana, kalimutan mo na siya. Traidor siya. Alisin mo na siya sa buhay mo. Okay? Girls, hindi. Hindi ko kaya to. Hindi pa rin ako makapaniwala na kayang gawin ni Kirill at Kitty to. Ano ba yan? Hindi pa rin ako makapaniwala sa ginawa nila sa akin. Sa nakikita mo, Diana, kaya nilang gawin yon. Di ba? Alam mo, Diana, isipin mo na lang na okay na wala si Kitty dito. Maluwag yung bed natin. Hindi ko ma-imagine kung paano ko kapag wala si Kitty. Nahihirapan pa rin akong tanggapin. Diana, mas mabuti ang isipin mo magkakaroon tayo ng casting. Maghahanap tayo ng bagong cheerleader. Nat, hindi. Cheerleader pa rin si Kitty. Oo, hindi na natin siya roommate. Hindi na siya titira dito kasama natin. Pero hindi ko siya aalisin sa cheerleading. Makakasama pa rin natin siya sa team natin. Well, Diana, kalokohan yan. Imaginein mo pagkatapos ng training, susunduin ni Kirill si Kitty. Tapos, magkikiss silang dalawa sa harapan mo. Well, Maya, sa tingin ko, kailangan masanay na lang ako doon. Diana, hindi ka masasanay doon. Kailangan ilagay mo sila sa lugar nila.
Okay girls, kailangan ko lang ng time. Kailangan ko ng oras para ayusin to. Nasaan kaya si Kitty ngayon? Siguro kasama ni Kirill. Maya, pwede ba? Huwag mong sabihin sa akin yan. Diana, may iba pang option. Si Timur. Nat, di ba may crush ka sa kanya? Diana, noon yon. Si Zakat lang yung iniisip ko ngayon. No, thank you. Sa tingin ko, ayoko muna ng relationship ngayon. Diana, gusto mo bang makipag-break ako kay Ice ngayon? Para single na tayong lahat? No, girls. Hindi nyo kailangan magsakripisyo para sa akin. I-cherish mo yung relationship mo. Diana, sino na ngayon yung best friend mo? Gusto mo? Ako na lang yung maging best friend mo, ha? Diana, gusto mo ako yung maging best friend mo? Alam mo, kapag nag-hangout tayo, marirealize mo na talagang binavalue ko yung friendship natin. Girls, mga friends ko kayo. Tara magpahinga na tayo. May training pa tayo bukas. Matulog na tayo.
Hoy, Big! Big! Ano? Sige Big, okay na. Tapos ka na maglinis. Bukas naman. Last day ng duty ko ngayon. Thomas, ikaw maglilinis bukas. Tignan lang natin sino maglilinis bukas. Umalis ka na. Kausapin namin si Kirill. Kirill, alam mo ba si Kitty? Lumipat dun sa locker room natin. Hindi ko alam anong problema ni Kitty. Anong ibig niyo sabihin? Nasa locker room si Kitty. Anong ginagawa niya dun? Dun siya matutulog. Pinalayas siya ng mga bunnies. Oo, malungkot siya dun. Nandun lahat ng mga gamit niya. Ano Kirill? May alam ka ba dito? Kasi ang weird nang nangyayari. Nandun na yung mga gamit niya. Yung salamin niya, yung makeup niya, yung suitcase niya. Kawawa siya. Okay guys, sa tingin ko, alam ko na yung nangyari. Kakausapin ko lang yung mga bunnies. Eh bakit di mo pa sabihin sa amin ha? Nung una iniwan mo kami sa practice tapos ngayon si Kitty nasa trouble. Ano ba nangyayari ha? Pati ikaw Kirill, medyo weird ka lately ha. Guys, hindi ako weird. Pati si Kitty. Huwag nga kayo mag-isip ng ano-ano. Hmm. Ang weird ng reaction ni Kirill. Oo nga eh, napansin ko. Bakit? Nag-break na kaya sila ni Diana? Hindi no, imposible. Oo guys, bakit? May nangyayari ba sa kanilang dalawa ni Kitty ngayon? Oh no guys, wag to. Ayoko. Huwag kang mag-alala. Bagay naman si Kitty tsaka Kirill. Eh ikaw, anong iniisip mo? I-date mo si Diana? Oh, tama na yan. Huwag kayong mag-away. Nagjo-joke lang ako eh. Oh. Okay guys, hintayin natin si Kirill. Hintayin natin yung paliwanag niya. Sa tingin ko, hindi na natin kailangan maghintay. Merong masamang nangyayari na feel ko. Mukhang meron na namang bagong action.
Oh my God, hindi ako makatulog. Hindi ako makatulog. Okay, kami gusto naming matulog. Pero kailangan naming makinig sa sinasabi mo. Candice? Blondie, saan mo galing yan? Ninakaw ko sa mga bunnies. Anyway girls, pag-usapan natin si Kirill tsaka Kitty. Grabe to. Well, anong pag-uusapan? Nagsawa lang si Kirill kay Diana. Sa tingin ko, mas bagay si Kitty kay Kirill kesa kay Diana. Girls, meron ba kayong idea kung paano nahihirapan si Diana ngayon sa kwarto niya? Paano kaya? <laughs> Sa tingin ko, nasa pang-sampung panaginip na si Diana. Oo, hindi katulad natin. Girls, bakit ba ang boring nyo? Hindi ba kayo interesado nag-collapse yung relationship ni Diana? Blondie, gusto, gusto naming matulog. Please. Okay, matulog na kayo. Tatawagan ko si Zack. Pag-uusapan namin yung nabigong pag-ibig ni Diana hanggang umaga. At kumain ng sweets. Thank you, Blondie. Pinaalis mo kami. Huwag ka masyadong kumain ng sweets. Baka magkasakit ka. Girls, thank you sa pag-worry nyo. Sige na, good night. Good, good night din, Blondie.
Girls, ano yun? Meron akong masamang panaginip. Anong panaginip, Diana? Napanaginipan ko nagkikiss si Kirill tsaka Kitty. Well, nagde-date naman talaga sila. Diana! Diana, sa totoo lang nakakatawa. Nababaliw ka na ba, ha? Girls, hindi nyo naiintindihan. Lahat ng napapanaginipan ko, nagkakatotoo. Girls, sa tingin ko nasobrahan na tayo ng tulog. Tsaka Diana, kung talagang nagde-date si Kitty tsaka Kirill, tanggapin mo na. Kailangan kalimutan mo na sila. Oo, hindi na natin kasama si Kitty ngayon, pati si Kirill. Girls, nanaginip din ako na meron daw kumakalampag sa door natin buong gabi. Kalampag ng kalampag. Diana, hindi panaginip yon. Meron talagang kumakalampag sa pinto natin kagabi. Girls, sigurado ako, si Loren lang yon. Humihingi ng toilet paper. Lagi niyang ginagawa yon tuwing gabi. Tingnan niyo, bubuksan ko tong pinto at merong note dito. Nakasulat, girls, bakit hindi niyo ako binigyan ng toilet paper? Oh, oh my gosh! Nat, psychic ka. Sa tingin ko, hindi pupunta si Loren dito ng gabi para humingi ng toilet paper. Hindi, no? Oh, Diana, hindi to galing kay Loren. Eh kanino? Galing sa secret admirer? Galing kay Kirill. Ano? Galing kay Kirill? Diana, kailangan nating mag-usap. Hindi mo binuksan yung pinto. Kirill. So, si Kirill pala yung kumakalampag ng pinto natin kagabi? Girls, sigurado ang sasabihin sa akin ni Kirill. Break na kami. Wala na kami. Diana! Well, nangyayari yan. Oo, Diana. Alam mo ba kung makakailang boyfriends ka pa? Bakit ko kailangan ng ibang boyfriends? Mahal ko si Kirill.
Kitty, good morning.
Kirill, hindi maganda yung umaga. Pinagkakagat ako ng lamok kagabi.
May dala akong fruits oh.
Thank you, Kirill. Anong gagawin natin? Ayokong tumira dito sa locker room.
Magiging okay lahat. Nag-iwan akong sulat kay Diana. Papaliwanag ko lahat sa kanya, okay?
Sige, Kirill, explain mo. Kasi ang iniisip ni Diana, in love tayo sa isa't isa.
Gusto lang naman natin siyang isurprise eh.
Palpak yung surprise! Pinalayas ako sa bunny room. Ngayon nakatira ako sa boys' locker room. Kirill, please, mag-decide ka ng mabilis. Gusto ko nang bumalik ulit yung mga kaibigan ko.
Kumain ka munang apple. Mag-uusap kaming dalawa ni Diana mamaya.
Thank you. By the way, bad breath ba ako?
Well, medyo.
Nakakainis! Gusto ko na sa kwarto ko.
Sabihin mo yung totoo. Kinuha mo ba yung gel ko para sa kulot ko? Wala naman akong kulot eh. Hoy Big, kahit kami dito, walang kulot. Ayaw umamin. Sino nakakitang kinuha niya yung gel ko? Ha? Ako. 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 Sorry Big, pero nakita kita eh. Kinuha mo. Hindi ko kinuha. Nakita ka ng mga boys. Sinungaling sila.
Boys, kailan ba babango yung kwarto nyo? At ano to? Bakit kayo nag-aaway, ha?
Stella, wala naman nag-aaway dito. Di ba Big? Tama ako.
Aha.
Anyway guys, gusto ko malaman kung sino yung kumakatok ng buong gabi. Parang magigiba yung kwarto ko.
Natutulog kami. Oo, mahimbing yung tulog namin. Si Biglang yung hindi tulog. Kinuha niya yung hair gel ni Kulot. Magnanakaw. Hindi ko kinuha yung gel. Manahimik ka dyan. Stella, hindi kami yun. Tulog kami. Si Kirill yun. Pinuntahan niya si Diana kaso sarado yung pinto ni Diana. Kaya hindi siya makapasok.
Guys, sinisisi niyo ba si Kirill kasi wala siya dito?
Sakat, binuking mo naman si Kirill eh. Ba't nandito ka, Stella? Nakikichismis ka. Merong problema si Diana tsaka Kirill.
Okay, okay. Pagsasabihan ko si Kirill.
Stella, huwag kaming asikasuhin mo. Ayan si Bigo, ninakaw niya yung hair gel ni Kulot. Pagalitan mo.
Alam niyo kung ano, boys? Sumusobra na kayo. Sobra na. Big, kapag nasaktan ka, tawagan mo ko, okay?
Aha.
Pagagalitan ko agad sila.
Narinig niyo yon, ha? Ano?
Ano?
Pagtatanggol daw ako ni Stella. Tatawagan ko siya. Alam ko yung phone number niya. Lagot kayo.
Eh di tawagan mo si Stella.
Hindi kami natatakot kay Stella o kahit kanino.
No.
Bumili ka ng bagong hair gel para kay Sakat. Yung extra curly. Naiintindihan mo, ha? Okay. Sabi ko na nga ba ikaw yun eh.
Girls, honestly, hindi ako makapaniwala. Ngayong araw yung katapusan ng relationship ko. Ang weird, mag-isa na lang ako ngayon, wala si Kirill. Diana, nandyan si Timur. Makipag-date ka sa kanya. No, Maya, thank you. Hindi rin ako makikipag-date kay Timur. Well, edi Diana, maging masaya ka kahit wala yang si Kirill. Oo, Nat. Tama. Okay, girls, picturean niyo ako dito. Magpo-post ako with caption, single. Ipopost ko yon. Girls, okay lang ba yung itsura ko, ha? Diana, eh kung ngumiti ka kaya with thirty-two teeth. Ay, oo, be happy. <laughs> Okay, done.
Okay, done.
Ang ganda ng mga pictures. Thank you, girls. Let's go. Blondie, ano, hindi ako nakatulog ng maayos.
Blondie!
Gusto ko matulog. Hindi ka dapat nakipag-usap kay Zack ng magdamag. Tungkol sa unhappy love ni Diana at Kirill. Well, interesting to girls. Okay, tulungan niyo yung friend niyong tumayo. Itayo niyo ako. Hi, Blondie.
Hi, Blondie. Problema ka talaga.
Problema ka talaga. Alam ko. Hello, Kisas.
Hello, Kisas.
Alam niyo na ba yung balita tungkol kay Diana tsaka Kirill? Ang malas ni Diana. Pero ang swerte ni Kitty, dinidate siya ni Kirill. Oh my God! Si Kirill! Ang gwapo niya. Oo, girls. Disaster yung nangyari. Pinag-usapan niyo ba to buong gabi, ha? Girls, mukha kayong inaantok. Paano naman namin hindi pag-usapan to?
Grabe talaga yung balita.
Nakipag-break si Diana kay Kirill, hindi kami natulog. At bakit masasaya kayo, ha?
Tulog.
Naaawa ako kay Diana. Ano?
Ano?
Blondie, bago yan, ha?
Blondie, bago yan ah.
Magsalita pa kayo tungkol kay Diana. Lagot kayo. Blondie, ano yon?
Blondie, ano yon?
Nakalimutan niyo na ba? Kailangan hindi tayo salbahe kay Diana para makasama tayo sa birthday party niya, okay?
Ah.
Ah. Ano na naman yung pakulo ni Blondie? Baka best friends na ulit sila ni Diana? Hindi, imposible yon. Maniwala ka, Moody. Lahat posible. Okay, girls, magpalit na tayo ng damit tapos mag-training na.
Ano? Girls, yung pinost kong picture ni-like ni Kirill. Tingnan nyo, nilike niya.
Seryoso?
Seryoso? Girls, nagbibiro ba siya, ha? Diana, in love siya kay Kitty pero hindi siya makaget over sa'yo. Nat, wag mong sabihin sa akin yan. Oo, Nat, ginagawa ng mga guys yan. May ganyan din akong guy. So, ibig mong sabihin, ilalike mo yung ex mo, ganon? Oo, Diana.
Oo, Diana.
Diana, kung walang practice, maiintindihan namin. At mapapatawad ka namin. Girls, magpa-practice tayo. Aayusin ko lang tong utak ko.
Kirill, ano yun? Well guys, kailangan ko ng tulong nyo. Anong tulong?
Anong tulong?
Pumunta kayo sa locker room ng mga bunnies. Alamin niyo yung mood ni Diana. Ano? Locker room ng mga bunnies? Palalayasin lang kami dun. Hindi pwedeng pumasok dun, no? Mga bobo, gawan nyo ng paraan. Pupunta lang kayo sa locker room nila, hindi nyo magawa. Kirill, bakit ganyan mo kami kausapin? Oo nga, ang sama-sama ng ugali mo sa amin, ha? Okay, kapag nalaman nyo yung mood ni Diana, magiging mabait na ako sa inyo. Ano, deal? Okay, Kirill, sinabi mo yan, ha?
Okay, Kirill, sinabi mo yan ha.
Sige, deal. Sana nasa good mood si Diana, pero malabo yun.
Girls, umpisahan na natin yung bagong slogan. Meron ba tayong bisita?
Meron ba tayong bisita?
Boys, anong ginagawa niyo dito?
Hi Diana, kumusta yung mood mo? Good o bad?
Ano? Nagbibiro
Nagbibiro ba
Ano ba
ba kayo?
kayo?
girls, hindi naman kami nanggugulo. Gusto lang namin malaman kung nasa good mood kayo o bad. Oo nga, nagwo-worry kami sa inyo eh.
Alam niyo boys, maganda yung mood ko. Super! The best! Okay?
Oh, narinig mo yun? Nasa good mood siya. Alam na natin, so alis na tayo. Oo, tara. Girls, bye! Bye!
Girls, ano naman yon? Dalawang weird na losers. Okay, mag-start na tayo. Our guys are on the move! Victory! V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Victory!
Hello Diana, pwede ko bang maistorbo yung training nyo?
Tatapusin na natin yung practice natin kasi merong nangiistorbo sa atin. Makinig ka, Kirill. Wala kang kailangang sabihin sa akin, okay? Maging masaya ka na kasama yung ex-best friend ko na si Kitty.
Hindi mo naiintindihan. Ang laki ng gulong ginawa mo. Kitty!
Meron kaming pinaplano ni Kirill na surprise para sa'yo. Kaya lang hindi nag-workout, so kailangan naming sabihin sa'yo. Ano? Surprise? Anong surprise, ha? Kitty, hindi ka na nakatira sa kwarto namin ngayon. Girls, sandali. So, hindi kayo nagde-date? Ganon.
Diana,
Diana, nagpapalusot lang yung mga yan.
Hindi kami nagde-date.
Diana, pumunta lang kami ni Kirill para kunin yung dog na gusto niyang ibigay para sa birthday mo. Sa tingin mo ba talaga, aagawin ko yung boyfriend mo, ha? So, sinasabi niyo sa akin na ako lang yung nag-iisip nun. Tama? Siguro nga, Diana.
siguro nga, Diana.
Oh my God, kayo kasi yung kumikilos na weird. Pwede talaga naming isipin na nagde-date kayong dalawa. Hindi. So, ihahag na ako ng bestie ko? Oo. <laughs> Finally, Diana, hindi mo alam yung pinagdaanan ko. Hindi, Kitty.
Ko.
Wala kang idea sa pinagdaanan ko. Napanaginipan ko, nagkikiss kayong dalawa ni Kirill. Oh my God!
Well, baka pwede mo nang halikan yung boyfriend mo.
Oh, halika nga dito. <laughs> Actually, idea niya yon. Na-shock nga ako eh. Oh no, pareho kayong baliw. Alam nyo, naisip ko na talaga yon. Actually, huminto kami mag-training. Kitty, kung kasama ka namin, magpalit ka na ng damit at mag-training. Siyempre, kasama nyo.
Ko.
Girls, don't worry. Kasama natin si Kitty at boyfriend ko si Kirill. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you Our next episodes. Huwag kayo masyadong maghusga. Una, i-figure out niyo muna lahat. Bye!
It's time to face the truth. Don't force me to choose. I will choose my life. I will choose my life. Oh yeah. Oh yeah. I will choose.